Magandang araw, U S L T!
Diyos di mo amin Tuguegarao.
Narito kami upang maghatid ng pinakabago, totoo at detalyadong mga balita.
Makibahagi sa pagpapalaganap ng responsable, kritikal at obhetibong impormasyong nakaanggulo sa buhay ng mga Luisiano.
Ako si Persis Magduma.
Ako naman si Sendrix Domingo. Ito ang The Envoy sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Ito ang The Envoy. Pagtatanghal ng talino at advokasya, SECAP Ambassador at Ambassadress, umarangkada.
SECAP Week twenty twenty-five formal na binuksan. Talento at talino ng mga Luisiano tampok sa unang araw ng selebrasyon.
Matinding bakbakan sa court, dumagundong sa SECAP Week Sports Championship.
Talento at kultura umusbong sa Grand Closing Night ng SECAP Week twenty twenty-five.
Hindi lang ganda o tikas, kundi talino at paninindigan. Yan ay pinamalas ng mga kalahok sa SECAP Ambassador at Ambassadress Preliminary Interviews twenty twenty-five. Ating tunghayan sa ulat ni Steve Ford Eslava.
Narito tayo ngayon sa S M Downtown Tuguegarao upang tunghayan ang pasiklaban ng utak, talino at puso sa ginaganap na Ambassador and Ambassadress Preliminary Interview ng School of Education, Criminology, Arts and Psychology bilang isa sa mga tampok na kaganapan ngayong SECAP Week. Bahagi ng programa ang pagpapahayag ng mga kandidato ng kani-kanilang adbokasiya na nakatuon sa pagtulong sa kapwa at nakaangkla sa prinsipyo at paninindigan ng kanilang departamento. Kabilang sa mga koponang nagtatagisan sa entablado ay ang Mandawig, Gubayan at Aniharin. Hindi lamang nagbibigay ng kulay sa entablado sa pamamagitan ng kanilang angking ganda at karisma, kundi pati na rin ang kanilang angking galing sa pakikipagtalastasan at lalim ng pang-unawa sa kani-kanilang adbokasiya. Natunghayan ng mga manunood kung paano inilahad ng bawat kandidato ang kanilang mga vision bilang isang Luisiano at mga kabataang nakikilahok sa pangmalawakang pagbabago at kabutihan para sa lipunan. Gayunpaman, ito lamang ang simula ng mas mainit na kompetisyon na tiyak na mag-aalab pa sa apoy ng dedikasyon at pagsisikap patungo sa koronang inaasam ng SECAP Ambassador and Ambassadress twenty twenty-five. Ito si Steve Ford Eslava, nag-uulat para sa The Envoy.
Masigla, makulay at puno ng enerhiya. Ganyan inilunsad ang formal na pagbubukas ng SECAP Week twenty twenty-five. Ating saksihan kung paano pinatingkad at binigyang buhay ng mga Pegasus ang unang araw ng selebrasyon.
Sa ulat ni Mariel Agkawili.
Ngayong araw, formal nang binuksan ng SECAP Week twenty twenty-five sa pasiklaban ng talino at husay sa iba't ibang larangan na mas lalo pang nagbigay sigla sa buong unibersidad. Kabilang sa mga koponang nagtatagisan ngayong taon ang Team Aniharin, Gubayan at Mandawig na kapwa ipinamalas ang kanya-kanyang diskarte upang masungkit ang kampyonato. Ipinakita rin ng mga Louisiano ang kanilang angking galing sa literary events na ginanap sa buong hapon na sinundan ng sports competition na nagpasigla sa bawat manonood. Tampok din sa unang araw ng selebrasyon ang ilan sa mga socio-cultural events na nagdulot ng galak at kulay sa entablado kagaya ng Jump Street Competition, folk dance, mini choral vocal clash knockout, at ang kapanabik-nabik na Coronation Night ng SECAP Ambassador and Ambassadress twenty twenty-five, isa sa mga pangunahing highlight sa isang linggong pagdiriwang. Ito si Muriel Agcaoili para sa The Envoy.
Talaga nga namang ang bawat Louisiano ay walang inaatras ang laban. Kaya't sa matinding championship match ng pampalakasan, sumidhi ang bakbakan at tunay na diwa ng laban. Narito ang ulat ni Roden Baloca.
Hiyawan sa bawat pag-agis ng bola, bawat paghampas ng raketa at bawat mabilis na pagpalo ng ping-pong ball. Iyan ang naging tampok sa championship match ng Larong Pampalakasan ngayong day four ng SECAP Week twenty twenty-five. Matapos mainit na nagsagupaan ng mga koponan sa ilang araw ng paligsahan, formal nang itinanghal ang mga nagsipagwagi sa iba't ibang larangan ng sports. Ipinamalas ng mga estudyante ang disiplina, dedikasyon at kamangha-manghang focus sa bawat laban. Kabilang sa tampok ng mga aktibidad ang basketball men and women, volleyball men, table tennis, badminton at dance sport competition kung saan nasaksihan kung paano binigyan ng bawat manlalaro ng matinding laban at ibinuhos ang kanilang buong lakas para sa karangalan ng kanilang departamento. Hindi lamang ito naging tagisan ng lakas at galing, kundi selebrasyon ng pagkakaisa at pagkakaibigan ng mga estudyante sa ilalim ng School of Education, Criminology, Arts and Psychology na tunay na inspirasyon sa diwa ng sportsmanship. Ito si Rod Baloca para sa The Envoy.
Mula sa unang sigaw hanggang sa huling palakpak, hindi nagpahuli ang mga Louisiano sa pagbibida ng husay at pusong tunay sa Grand Final Night bilang huling yugto ng SECAP Week twenty twenty-five. Atin niyang saksihan sa balita ni Maxine Ancheta.
Nagkikislapang mga kulay, masigabong palakpakan at sagupaan ng talento ang lumukob sa buong University Gymnasium ngayong closing night ng SECAP Week twenty twenty-five. Pinamalas ng mga estudyante ang kanilang angking galing sa pag-arte, pagsasayaw at pag-awit bilang pagpapakita ng kanilang husay sa larangan ng sining at kultura. Kinulayan ng mga Luisiano ang buong gabi sa walang katapusang hiyawan at bakbakan ng galing at karisma sa entablado. Tampok dito ang final round ng Vocal Clash Competition, ang mainit na pasiklaban ng dance steps sa Street Dance Competition at Total Performer. Tagisan ng boses sa SECAP Falls Band, Boy Band Group at Singing Divas, pati na rin ang nakakaliw na paligsahan gaya ng RAMBAKbakan, Snatch Game at Makeup Art and Couture Competition. Hindi lamang ito naghatid ng saya sa mga manonood, kundi nagsilbi ring patunay ng kasiglahan, husay at pagkamalikhain ng mga estudyante ng SECAP Department. Tunay ngang ito ay nag-iwan ng saya at naging isang perpektong pagtatapos ng SECAP Departmental Week. Ako si Maxine Ancheta, nagbabalita para sa The Envoy.
Habang humuhupa ang hiyawan at bumababa ang ilaw, nanatiling maningning at bida ang pusong Luisiano.
Bawat tagisan ay alaala, bawat karanasan ay nagbunsod ng sigla, tapang at pagmamahalan. Yan ang kwento ng SECAP Week twenty twenty-five.
Dahil sa SECAP, ang puso ay nag-aalab at ang diwa ay nagwawagi.
At yan lamang ang mga balitang hatid namin ngayong araw.
Kami ay hindi matitinag sa paghahatid ng responsable, kritikal at objetibong balitang Luisiano. Muli ako si Sendrix Domingo.
At ako naman si Persis Madruma. Ito ang The Envoy.
Ito ang The Envoy.